Ang PhilHealth po ay para sa health. Sana naman po ay magising na po ang pamunuan ng PhilHealth. Hindi naman sila bangko na dapat mag-ipon lang po ng pondo. Ilang pasyente na po ang makakapagkonsulta sa doktor kung gagamitin lamang po ang 89.9 billion para sa mga pasyente? While ikaw yung presidente at CEO, nakita mo ang lumalaki yung pondo.
Actually, Senator, hindi. Actually, nung pumasok ako, malaki na.
Pero mas lalo pang lumaki.
I've been in PhilHealth for 20 months. As soon as I enter,
So almost 2 years. Kaya nga napansin mo lumalaki.
yes po. Hindi.
Anong ginawa mo doon sa mga 9,000 case rates na pending na sabi nyo pag-aaralan nyo?
Hindi.
Kasi hindi lalaki yung pondo ninyo kung ginamit nyo po doon sa mga increasing case rates, expand benefit packages.
Beautiful question, Senator. Actually,
Kahit sino sa panel na to na may magkasakit na kamag-anak na seryoso tulad ng cancer o sakit sa puso, hindi po sapat yung sweldo kahit 100,000 pa yung kada buwan dahil ginagastos mo rin yun eh. Ang natatabi mo, konti lang naman eh. Doon dapat pumasok sana ang PhilHealth. Kaya nga inimbento ni Senator Go yung Malasakit Center para pagsamasamahin yung iba't ibang pondo ng gobyerno para punuan yung hindi kayang bayaran na sana ng PhilHealth. But PhilHealth should do its part insofar as increasing that part that the insurance will cover. Again, Your Honor, there is no excuse to have that much reserve.
my first year alone, we started increasing the case packages. And last February 14, first time in how many years, there's a 30% increase almost across the board. So I think you cannot fault us, sirs, for not doing anything. We're addressing the problem. Eh. We're taking the bull by the horn, Senator.
Ang fault nyo lang po, Mr. Ledesma, eh meron kayong 500 billion na reserve fund. Tapos, yung mga pasyente naghihingalo. Di makalabas ng ospital. Out of pocket expenditures. Hirap na hirap sila magsasangla. Yun lang po yung kasalanan ninyo. Kaya sabi ko sa iyo kanina, isipin mo parati yung mga mahirap na pasyente. Yun lang parati. Isipin mo, kawawa naman sila.
For
Alam mo, hindi makukuha yung 89.9 billion na yan pag wala kayong reserve fund na ganun kalaki.
agree.
Maniwala ko sa hindi.
Agree.
Kaya winalis yun dahil nakita nila na may excess fund ka.
Agree po. Yeah. Agree po. I agree.
Ang legally, lusot nga kayo, but morally unacceptable. Dahil marami pang pasyente naghihingalo na mamatay.
So Senator, we hear you again loud and clear, Senate President. Let me end by saying this. If you can just bear with us and be a little more patient for a few more months before the year ends, I can promise Senate President and Senator Go, we have another hearing after the end of the year. You will see. I think you'll be very happy and satisfied with what we will do at PhilHealth. Bigyan mo kami a few more months lang, Senator, please.
Hindi kailangan ng pasyensya namin dito.
Mr. Chair.
Mas importante ang mga pasyente.